Ipaglalaban ko ang ating pag-ibig. Maghintay ka lamang, ako'y darating. So, <laughs> welcome guys sa panibagong episode na naman ng Kuya Dhenz Music. Experimental episode ko dito sa aking channel na, okay, so pinag-uusapan natin dito ay music. So, itong episode na to ay isang pahabol lang doon sa aking prelude na episode doon sa music. Ba't parang ang haggard ko? So, ang init ngayon, grabe. Okay? Na yung ang topic natin noong nakaraang episode is yung musical influence. After the taping, pinanood ko siya at parang ako nabitin ako. Parang nagkwento lang ako lumalabas doon eh. So, I want to elaborate more on musical influence para makatulong sa inyo. Ano ba yung halaga nun kung gusto mo talaga maging musician? Ano yung halaga nun sa atin na nagpapanggap maging musician, na nangangarap maging musician? Sabi ko nga sa inyo nung nakaraang episode ay hindi naman ako magaling. Mid-level siguro na musician. And hindi ako nakatulog. And dahil doon, nag-chat ako, kaya nagtitingin ako sa cellphone. Nakachat dito, ayan. Diba? Kung ano yung mga gusto kong ipunto ngayon dun sa ating pahabol na episode. So, ang topic pa rin natin ngayon is musical influence. And paano ba ito makakatulong sa atin as a musician? Okay? So, <laughs> hi! Ngayon ay December 2, kasi kahapon nag-declare na walang pasok ang DepEd. So, ito lang ako sa bahay, nagpahinga. Okay? And then, nag-declare na naman sila ng walang pasok na tomorrow. So, taping ulit ako ng ano, tungkol sa music. More on music. Okay? So, nakasignal number 2 ang Metro Manila. Yet, ang init. Sana nararamdaman nyo, nararamdaman ko. Haggard. Hagarda Versosa. Okay? So, doon na tayo. MusicalInfluence. So, yung chinat down ko para magkain. Okay? So, follow this. So, more on musical influences na ating topic ngayon. Okay? Gaano ba kahalaga ang musical influence? So, ito natin. So, how to choose, yes, chinatan ko dito, how to choose music influence. So, how to choose music influence. Ako kasi, I choose dun sa preference ko na sa akin, maganda sa pandinig. And kung sino yung nakalakihan ko. At sa bagay, yun pa rin, babalik pa rin sa ano yung gusto mo para sa tenga mo.
Ang music ay everything. Magtatatap ng ganyan, gaganyan ka. Okay. Ngayon, ang taste sa music ay nakadepende sa'yo kung ano yung panlasa mo. May mga pagkakataong gusto ko, ayaw mo. Ganon. So with that taste sa music, umpisahan mong pumili ng musical influence na gusto mo. Okay? So, halimbawa, kung gusto mo ng mga alternative rock, of course, doon ka mamili sa linya ng alternative rock. Kung gusto mo naman ng talagang metal rock, eh dito ka sa mga metal rock pumili. Kung gusto mo naman ng mga ballad, or sana nakukuha niya ibig sabihin, ano? So, doon ka pumili sa mga linya. Ako, I'm in between ano eh, mga classical rock, ballad, and alternative. Pero more on alternative yung aking napoproduce na music, no? Okay, so kapag ka narinig nyo na dito sa Kuya Dhenz Music yung mga original compo ko, paparinig ko sa inyo, don't worry. Okay? So, ako, ang napili kong mga musical influence, yung mga nandoon sa genre na yun. Like, Rico Blanco, oh, River Maya, no? Bamboo. Kaya lang, ang ganda ng boss ni Bamboo. Sugar Free, Mr. Ebe Dancel. Ayan, mga musical influences ko. Sino pa yung mga tawag dito? Nasa linya ng alternative, sila talaga. Every time na, bababa ko lang. <laughs> Yun. Every time na gusto ko matuto sa music, sa kanila ko tumitingin. Especially kay Sir Ebe Dancel. Ang laki talaga ng impact sa akin na, sa musical influence si Sir Ebe Dancel. Yung chord ng opening ko kanina ay hindi ko makuha nung una yun. Talagang silang yun, yung ganung atake. Para pakita natin. Ganito kasi talaga yung akorde nung ano, nung kanta na yun. Yan, ganun ko siya naririnig. Noon, parang sabi ko, anong chord to? Yung pala isang B minor na ano, kasi yung tapos ganito. Ganun siya ngayon. Ngayon, dahil sa panonood ko kay Ebe Dancel, nakuha ko yung tamang akorde niya. So, mula nung makita ko siyang, parang sa akin, weird nung mga akorde niya sa gitara, kinopya ko. So, may mga pagkakataon na, yan. Yan, ganyan. Tapos ganyan. Eh, F sharp pala yun, G sharp, mga ganon. Isang kahinaan ko sa paggigitara yung mga flat na ganyan pag marami na masyado masakit na sa kamay. So, yun. Tapos, within ano naman, Sir Rico Blanco, yung atake niya sa mga paano mag-perform sa stage. And of course, yung ano, musical composition, Ebe Dancel, Rico Blanco, and E-Heads. Yan. Itong guitar tuning ko ay impluwensya ng E-Heads. Kaya most may mga tugtog ako na impluwensya ng ano ng E-Heads.
Minsan sa may kalayaan tayo'y nagkatagpuan, may mga sariling gimmick at kanya-kanyang hangad sa buhay. Yan. So yun yung mga ano ko sa musical verse. Kunin ko lang yung phone ko. Charan. Ayan. <laughs> Charan. Okay. So, ang importante ng, isa pang importante ng musical influence is paano makapag-develop ka ng sarili mong style. Kailan mo kukunin yung style, kailan mo kung hindi mo kukunin. Pag kinuha mo ng buo, yun na yun. Yun na yung wag. Pwede kang kumuha ng pa konti-konti sa iba-ibang artist and then i-apply mo sa iyong musical style. Okay? So yung ang tawag ito, nung napanood ko dati yung Callalily na mag-perform, hindi naman live. Oh, live pala. Nung maingay yung crowd paglabas ng vocalista, tapos bilang gumanyan yung siya, oh. Tapos tumahimik lahat yung crowd. The best yun. Tinatakan ko yun at gusto kong gayahin yun. Yan. Okay? At marami pa iba sa mga paano yung pormahan, tinitingnan ko rin. So, bagamat yan ang kaysa mga kahinaan ko, pormahan. Okay? And the entirety of my music, how I produce my music, how I create my music. Yan. Galing yan sa mga iba-ibang artist din. Then, nag-mix up ako, then nag-create ako ng sarili kong atake doon sa mga music. Okay? Halimbawa, yung ano, makanta yung kinumpose ko, ano, naka-track na naman to eh. Kung bubuksan mo ang puso ko, malalaman mong ikaw ang laman nito. Yun yung mga ganyan. Kinakuha ko yung ganong mga atake ng music sa mga ganyan kay Rico Blanco, Ebe Dancel, yan, mga ganyan. Okay? So, gaano nga ba kahalaga ang musical influence? Of course, it will create who you are as a musician. Okay? Kunin ko ulit yung phone ko kasi nandun yung chat out. Charan. Yan. So, walang kodigo. Ang hirap magturo. Okay. How it helps you as a musician. Makikreate nun kung ano ka sa music industry. Hindi naman masamang mangopya. Wag lang buo na kinopya. Wala ka ng sariling identity. Tanda mo, gaya nga nung narinig ko kay Regine Velasquez dun sa Idol Philippines, no? Maraming gumaya dun kay Moira. Eh, si Moira na yun eh. Siya na yun eh. Baga, yun na yung kanyang papel eh. Wag mo nang susundan. Wag mo nang, pag luminya ka pa dun, hindi na ikaw. Kumbaga ako, pag ako sumunod kay Ebe Dancel ng buo, hindi na ako si Dennis, hindi na ako si Kuya Dhenz, hindi na ako si Densyo.
Lalabas, copycat lang ako ni Sir Ebe Dancel. Ganon. If makaka-create ka ng musical influences na adapt, iba-iba, minix mo, nilagay mo sa sarili mo, and then you will create an identity. Ikaw yung ngayon, magiging ikaw yan. Yan. Si Kuya Dhenz yan, na musician. Walang ibang ano. Although makakakita ka, no, parang may resemblance na gano'n na. Okay? So yun yung makakatulong sa'yo. Yun yung importance ng music influence eh. Kahit sa pagsusulat ng kanta, sa pagpa-perform, how do you do your music, talagang meron kang pagkokopyahan. Okay? Yun yung prelude para maka-create ka ng identity. Dapat ang target mo bilang musician ay meron kang ma-create na identity sa sarili mo na tatatak sa mga tao na ikaw yan. Pag hindi nila yung pag narinig na, ay, kaboses ni Moira. Okay, Moira, Moira. Ah, kaboses ni Ebe Dancel. Ebe Dancel. Ah, ano, kaboses ni Rico Blanco. Hindi. Pag dapat na tumugtog ka, ang ma-remember ng tao, ikaw yun. Isang dagdag pa sa ano, sa importansya ng musical influence is, tawag dito, kapag ka nagko-cover ka ng kanta, yan. Minsan, kailangan mo rin siyang i-shift, okay, doon sa genre mo, hindi doon sa original. Halimbawa, ano, minsan pag kinakanta ko tong kanta na tong, ayan, oh. Minsan sa may kalayaan tayo. Yun, ganun siya inaatake ng e-heads. Minsan iniba ko. Minsan sa may kalayaan tayo'y nagkatagpuan, may mga sariling gimmick at kanya-kanyang sa buhay. Sa ilalim ng iisang bubong, mga sikreto'y ibinubulong, kahit na anong mangyari, kahit na saan ka man patungo. Pwede mo lagyan ng sarili mong touch yung music para at least may, ay, version niya ng ano, ayan yung version nasa CD, ay, version ni Densyo yung ganyan, okay? So it will create from the musical influences na inadapt mo, it will create an identity para sa iyo bilang musician. I hope nakukuha niyo yung idea ko, no? Medyo mahirap lang ipaliwanag kasi. Siguro susunod, more technicalities tayo. Okay? Salamat, salamat sa pakikinig. That's it for musical influences. I hope kahit paano, di ba? Hindi ako magaling na musician, pero kahit paano nakatulong sa inyo. It's high time to find who's your musical influence. Okay? Doon sa genre na, isa pa, nakalimutan ko. Doon sa genre na bumabagay din ang boses mo. Yan. So, wag mo rin kalilimutan yun. Kasi kahit anong pilit mo doon sa isang artist na kukopyahin mo, tapos hindi naman kayo magkatimbre, hindi rin papasok eh. Maliban na lang kung versatile yung ano mo. Okay?
So, I hope guys na may natutunan kayo sa mga sinasabi ko. Di ko alam kung nakakatulong ko. Well, anyways, on the next episode siguro ng ating music, mag-usapan naman natin yung mga wag naman highly technical. Siguro, ano ba ang nakasulat? Kunin ko yung cellphone ko. Shoop! Hop! Oh, di ba? <laughs> Pangit. Okay, ang episode 3, hoy, ganun talaga. What is music? Yun ang nakatag. Kasi ako ginagawa ko parang pag nagta-taping ako ng mga episode, nakasulat na yan. Ano ba yung mga susunod kong... So, episode 3 is what is music? Talaga. <laughs> So, sige, tingnan natin or baka mabago pa, okay? So, this is it. Kung meron kayong mga gusto pag-usapan tungkol sa music, mga tanong, comment nyo lang dyan sa baba sa section na yan. But titingnan ko kung masasagot ko ha. Again, di ako magaling na musician, di ako magaling na sa music, mid-level lang siguro, okay? So, kung nakapag-aral siguro ako sa UP College of Music dati. Okay? <laughs> So, puro K. So, this is Kuya Dhenz. Grabe, pawis ang init. May bagyo pa talaga. Okay? So, nagsasabing thank you very much sa pagtitiyagang panonood sa akin. So, kung mabait, subscribe to our channel, like this video, and share. Okay? Again ha, kung may mga gustong malaman tungkol sa music, comment below or dun sa ating FB page na Kuya Dhenz Vlog. Okay. So, pwede kayo magpunta doon at mag-comment or mag-post ng inyong mga gustong malaman tungkol sa music. So, this is, ba't wala sa tono? Minsan pag-usapan natin anong dapat na malaman ng isang gitarista. Unang dapat malaman. La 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 la. So, this is it. Ayan. Salamat, salamat at see you guys again sa next video. This is Kuya Dhenz, signing off. Yo!